Mga balitang pambansa, hinamon! Hinamon daw hinamon ni Pangulong Marcos Junior si Chinese Premier Li Qiang tungkol sa lumulubang tensyon sa West Philippine Sea. Nagkaharap po ang dalawa sa ASEAN Leaders Summit sa Laos. Ayon po sa report ng mga international press, binuksan daw po ni Marcos Junior ang isyu ng banggitin ni Li Qiang ang tungkol sa kooperasyon ng mga bansa pagdating sa ekonomiya. Sagot ni Pangulong Junior, hindi pa pwedeng ihiwalay ang economic cooperation sa political security. Hindi raw po dapat magpanggap ang mga bansa sa ASEAN at ang China na maayos po ang lahat pagdating po sa usapin ng ekonomiya sa kabila po ng pagkakaroon ng tensyong politikal sa rehiyon. Ayon po kay Pangulong Junior, ang gantong gawain ng China ay hindi dapat isinasawalang bahala ng international community. Sa isang closed-door retreat session naman, hinikayat po ni Pangulong Junior ang mga ASEAN leaders na huwag magbulag-bulagan sa agresibo at illegal na aksyon ng hindi niya pinangalan ng external power laban sa isang nilang miyembro. Kung patuloy raw na mananahimik ang ibang bansa, mawawalan po ng katuturan ang pagbuo sa ASEAN.
Inakusahan ng China ang mga Pilipinong mangingisda ng maling gawain sa Scarborough Shoal. Sa report ng China Global Television Network o C G T N, pinalabas ng China na nilalason daw ng mga Pilipino ang mga isda. Inakusahan din nila mga Pilipinong mangingisda na gumagamit daw ng electric devices. Agad namang pinalagan ng grupo ng mga mangingisdang Pilipino ang mga nasabing akusasyon. Ayon sa Pamalakaya, kung merong madalas mangharas, hindi ang Pilipinas kundi ang China. Giit naman ng Philippine Navy, mapanlinlang ang report ng C G T N para palabasing lumalabag sa international law ang mga Pilipinong mangingisda. Ang Scarborough Shoal ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Samantala pa rin, inaasahan po namang marami pang madidiskubre sa susunod na pagdinig tungkol po naman sa pagkatao ni Alice Guo at pagkakasangkot nito sa illegal na POGO. Sa panayam po sa programang ito, sinabi po ni Senador Risa Hontiveros na hindi na bago ang ilang isiniwalat ni Guo sa ginawang executive session. Pero balak daw nilang talakayin ang ilang nabuksang impormasyon tungkol nga sa operasyon ng mga POGO na ito. Kabilang dyan ang umano'y pagkakasangkot ng magkapatid na Michael Yang at Tony Yang.
Meron pa rin po kaming iimbitahing mga resource persons sa huling pagdinig, kasama po ang ilan na hindi pa nakapagsalita nung huli.
Hmm.
Lumilitaw yung uh, mga connection sa dotted lines nitong iba't ibang POGO bosses sa iba't ibang lugar sa Pilipinas na yung iba sa kanila ay mga dati ng karakter sa Pharmally investigation.
Yan nga po ang tinig ni Senador Risa Hontiveros, ang chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality.
Sinamahan naman ng Pangulong Bongbong Marcos Junior ang iba pang Southeast Asian leader sa panawagang wakasan na ang giyera sa Myanmar. Aminadong mga leader ng ASEAN na tila walang pinatunguhan ang kasunduan nito sa Myanmar Junta noong taong twenty twenty-one. Halos isang taon na rin daw mula nang maghain ng kasong war crimes ang ilang miyembro ng Chin community sa Pilipinas laban sa mga opisyal ng junta. Pero ayon sa Department of Justice o D O J, hindi ito umusad dahil labas ito sa hurisdiksyon ng Pilipinas.
Higit po namang kalahati daw ng mga pamilyang Pilipino ang itinuturing ang mga sarili bilang mahihirap. Yan po ayon sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations noong pong buwan ng Setyembre. singkwenta y nuwebe porsyento ng mga Pilipino ang nakikita ang sarili bilang mahirap. Katumbas siya ng higit sa labing-anim na milyong pamilya. Nasa tatlong daang libong pamilya po ang nag- nadagdag mula sa nakaraang survey noong pong buwan ng Hunyo. twelve thousand pesos ang pinakamababang income ng isang household para hindi sila lumampas sa sinasabing self-rated poverty threshold.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.